Di mo gikan.
Gikan mi dito ay nangguna.
Ha?
Nangguna.
Nangguna mo?
Mm.
Hello guys, mga katikang, kumusta kayong lahat ngayong hapon? Balikan po natin si Ate Jinky dito sa San Isidro, Tabogon, Cebu. Sa nakaraan po, dalawang bisis po namin nabigyan ng ayuda dahil mag-isa na lang po siyang nagsusumikap para sa kanyang mga anak dahil ang kanyang asawa matagal ng panahon hindi na umuwi. Ano? Dito yung pangalan nimo?
Janel.
Ikaw?
Dili.
Upat mo ka magsuon, no? So ang duha nimo magsuon to sa inyo, ha?
Doon, lakaw man to sila.
Ha, wala imong mama diya? Asa man sila punta?
Nangguna.
Nangguna? Gidala ang imong igsuon?
Mm.
Asa sila nangguna dapit?
Baryo.
Layo.
Baryo raman dito unahan din. Mapit na to uli. Nagtaod.
Karon natataod mauli na to. So walay tao sa inyo, ha? Di mo gikan.
Gikan mi dito ay nangguna.
Ha?
Nangguna.
Nangguna mo?
Mm.
Nangguna ka, tagpila man ang adlaw sa pangguna?
300.
300.
Mm.
So pila na kaadlaw mo nangguna?
Duha na karon.
Nya dalaon na imong bata.
Oh, duha na ko.
Oh, unsa na dala ni Inday?
Gabi. Nilungag.
So unsa man na inyong kuan magpangguna kada adlaw?
Oh.
Ah, kada adlaw sweldo.
Oh, taga-adlaw sweldo.
So makapalit og bugas.
Mm.
Napa mo'y bugas inyo haro?
Napagamay na lang.
Gamay na lang. Yan po guys, si Jinky po noon napuntahan natin dito.
Mm.
So talagang naisalba natin yung pangbigas-bigas. Si Jinky po wala pong asawa, mayroong apat na anak, di ba?
Mm.
Oo. Kumusta ang asawa mo? Hindi na umuwi.
Wala na gyud.
Wala na itawag-tawag.
Wala na gyud.
Nya giunsa man nimo ni imong mga anak, upat ka buok?
Ah, mangita ra ko sige lang pangobra. Asa to na ipaobra adto obra.
Di ba nag-eskwela tong duha?
Oh, eskwela.
Nya kaning duha dalaon ra nimo.
Oh, kanang eskwela man sad ni. Tama na pud alas 10 niya, alas 10 ako ra pong adtuon sa eskwelahan kay nagguna man ko.
Oo. So inaning upat ka buok ang anak nimo, unsa may kaya ra?
Kay agwantahon na lang kay ig-uli po nako sa mua kay maglam ko kay nanamay kuan job out pod.
Unsa ba katong maghabi ng ano basket.
Oh.
So kayod lang gyud.
Mm.
Kumbate gyud.
Mm.
Nya wa pa ka, wala ka nangandoy nga mouli ang imong bana?
Wa ko nangandoy eh.
Ha? Sagdahan lang nimo.
Oh, sagdaanan ko to.
Sige bro, eh ano po? Eh doon tayo sa bahay ninyo.
Oo.
Sige, so.
May dala kami ng bigas, ate. Ate Jinky, may dala kami bigas ay. Para dagdag konsumo ninyo, ha?
<laughs> Ayo, okay ha. Tsa. Ayo.
Yan po, ang dami ang aso nila, oh.
Ano ba ng anak? Hindi mga gat eh.
Dili na.
Mayroon ding kambing. Ang inyong kanding nakakaon na.
Oh, wala pa na tayo na.
Yan po. Nanaas lay. Kanding po dai. Pila ka po kanding nimo, ate?
Mora man na usa ginampo.
Ginam ra nimo. Lingkod ari, ate. Lingkod lang ite. Gikan pa mo sa school? Eskwela mo gani ha? Kinsa day pangani mo? Mao na imong kinamugwangan.
Ah.
Nga kato mo ikaduha.
Ah.
Kasi pangani mo? Ha?
Si Jill.
Si J? Oo. Naami dalang kuan bugas para pang ano ninyo, pang konsumo. Kanang si ate po ay wala na pong asawa. So siya lang po ang naghanap buhay para sa kanyang anak. Kanina nga doon siya sa ano po, nanggamas. Tagpilang adlaw sa panggamas?
300 man to.
300.
Oh, depende ra pod.
Oo. So gisulduhan din mo.
Oh, sulduhan na.
Doon makapalit og bugas ano?
Oh.
Mo ray paagi.
Oh.
Nya kung walay magpaguna, unsa may laing buhaton?
Magkuan ra man ko ay mag-wave ra ko.
Ah, basket.
Oh, kaka na siya.
Ah, mag-wave og kanang basket.
Oh.
Unsa man na kanang kada semana ang mga kubra mga.
Dili po taga semana man po kuha, depende ra pod nay tulo ka semana, nay duha ka semana kuhaon.
Oo. Oo.
Dili po taga semana kuhaon.
Oo. So karon ate naa may hatag nimo bugas ha ninyo.
Oh.
Inday. Naa may bugas ang mao na imong kinamugwangan no.
Oh.
Daghan pa inyong bugas ron?
Gamay-gamay na lang.
Gamay na lang. So naa may bugas.
Oh.
Ito po 25 kilos po ito. 25 kilos ito Inday ha. Mao ni pangkonsumo ninyo ni. Ano daw?
Ah.
Ha?
Ay, lagi ay ko mo. Ga.
Ito po.
Magkano ka?
Daghan magbugas.
Ah.
Inday, daghan magbugas. Isa man ay may ikasulti.
Salamat.
Ha?
Salamat.
Lipay. Nana mo malungag. Kamao sa ka malungag. Kamao na siya malungag.
Oh, kamao na siya.
So, unsa inyong konsumo, mais?
Hello. Mais.
Ito ni humay nindot nino. Para paninday, para balon. Balon sa school. Yan na mayroon tayong 25 kilos na bigas, lima nga tag 5 kilos kasi wala na yung isang sako. So 25 kilos yung dala namin ngayon. So hinaot makatabang ni sa kuan ninyo ha? Kanang sa inyo hang pangbalon-balon, inday ha?
Ah.
Oo. At saka mayroon itong cash. Ito po ay 25 kilos na bigas at saka 1,200 na cash galing po sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Australia ito po ate, 1,200. Yan galing yan sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. So makatabang-tabang na na kay na may konsumo. <laughs> So unsa may kasulti nimo, Inday? Usa.
Salamat. Salamat kuya og sponsor ninyo.
Ano unsa na kay grade gani?
Grade 5.
Ah, grade 5 na.
Ah.
Katong usa?
Grade 3.
Grade 3.
Pasalamat ko na naay grasya kay wa gamay lang pud among bugas intawon, nakaluy-an pud intawon sa Ginoo. Salamat intawon ko ug dako.
Salamat na kuya.
<laughs>
Salamat.
So, yan po, eh, sila po ang napili nating bigyan para kahit paano makatulong sa pangbigas-bigas nila. Oh, yan. Ito po yung bahay nila dito. So, pangatlong beses na tayo ngayon na nakapunta dito. Wala na niuli inyong papa. Kani sila, kailan ni sila silang papa?
Oh, kaila ra sila.
Wala mo panawagan sa inyong papa, Inday? Huh? Wala kay panawagan sa inyong papa. Ganahan pag muli imong papa? Hindi? Hindi?
<laughs>
Huh?
Yes, yeah.
Sige, bye-bye na sa inyo.
Bye-bye na ka.
Anto sa mi ha?
Ah.
Oh, hinaot na makatabang na among gihatag ninyo.
Sige, bye.
Sige, anto sa mi ha. Eh, kamo na lay bahala sa inyong bugas ha.
Oh, salamat.
Inday, isulod lang, ikaw lay sulod dito. Ha?